Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang pagiging komplikado ng isang cell bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na may kakayahang gumawa ng mga komplikadong bagay ay pag-iisip. Ang bawat buhay na nilalang ay binubuo ng isa o higit pang bilang ng cell. Ang pagiging komplikado nito ay talaga namang kamangha-mangha. Walang halong biro, ang cell ay tila ba isang munting pabrika, naglalaman ng mga mumunting makina na kung saan ay gumagana para lamang ikaw at ako ay hindi maglaho. Pero paano naman kaya ito naging ebidensya na may Diyos? Pagdating sa pagiging komplikado ng isang cell, hindi maipagkakaila ang katalinuhan na ginamit sa pagkakabuo nito. Para mas madali nating makuha ang ideya, isipin mo na lang kung papasok tayo sa isang pabrika na may mga makina na gumagana sa loob nito. Ngayon alam natin na hindi ka basta-basta makagagawa ng mga makina kung hindi mo taglay ang kaalaman na kailangan sa pagbuo nito. Dahil para makabuo ng makina, kailangan mo itong gamitan ng pag-iisip. Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang pagiging komplikado ng isang cell bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na may kakayahang gumawa ng mga komplikadong bagay ay pag-iisip. Pero ikaw, ano ba sa tingin mo? Paki-comment naman sa ibaba. At dito na po nagtatapos ang aking pagbabahagi. Magandang araw sa lahat.